Marami ang nakakapansin na mukhang blooming ngayon si Bea Alonzo dahil may nagpapatibok sa kanyang puso. Ito ay walang iba kundi isang half Filipino, half foreigner. Wala na kaya sa puso niya si Dominic Roque? Matatandaan na naghiwalay ang dalawa at hindi na natuloy ang kanilang engagement dahil daw umano hindi sila nagkasundo kung saan sila magpapakasal. Isang sagradong Katoliko si Bea Alonzo samantalang si Dominic ay isang Christian. Ating alamin kung sino ang nagpapatibok sa puso ni Bea Alonzo. Marami talaga ang nalungkot sa relasyong Bea Alonzo at Dominic Roque na humantong nga sa engagement kung saan nag-propose nga itong si Dominic kay Bea Alonzo. Ang akala ng lahat ay mauuwi na sa totohanan at kasalan ang dalawa. Pero bigla na lang nagkaroon ng maraming issue sa side ni Dominic kung saan ay meron nga daw siyang gay benefactor. Marami pang issue ang naglabasan pero idininay pareho ni Bea at Dominic ang totoo at sinasabi nilang walang third party. Until nagsalita na nga si Bea Alonzo tungkol sa totoong relasyon nila ni Dominic kung nagkabalikan ba o tuluyan na lang tinuldukan ang kanilang relasyon. Ayon nga sa kwento ni Ogie Diaz at sa mga insider ay sinasabi nila ang dahilan daw ng paghiwalay talaga ni Bea at Dominic ay dahil hindi sila nagkasundo kung saan magpapakasal. Dahil alam natin na Sagrado Katoliko si Bea dahil nagpatayo pa nga ng simbahan si Bea para sa kanyang ina sa kanyang malaking farm. Samantalang si Dominic ay isang Christian. Binigyan linaw ni Bea Alonzo na hindi siya ang nakipaghiwalay kay Dominic Roque, pero ayaw niya nang mag-elaborate tungkol dito bilang respeto sa dating karelasyon. Ilang buwan na rin ang nakalipas na maghiwalay si Bea at Dominic at sabi ng iba ay meron na daw nagpapatibok sa puso ni Bea Alonzo na isang half Filipino, half British. Ito ay walang iba kundi si Michael Needham. Pero nang tinanong si Bea sa isang biglaang interview ay sinabi niya na she is single. At ayon nga kay Ogie Diaz ay dininay ni Bea ang tungkol sa foreigner na yon. At sabi naman ni Ogie ay baka naman gusto lang ni Bea na maging private ang lahat.
Ayon pa nga sa blind item ay wini-win back nga daw ni Dominic itong si Bea Alonzo, pero si Bea na mismo ang umayaw dahil nga siguro ay hindi sila magkasundo sa kanilang pagpapakasal. Kaya tuluyan na nilang tinuldukan ang kanilang relasyon. Ngayon ay nalilink siya sa isang half Filipino, half British na si Michael Needham. Kilalanin kung sino ba siya. Si Michael Needham ay naging ex-boyfriend ni Miss International Kylie Verzosa. Pero sino nga ba sa totoong buhay si Michael? Si Michael J. Needham ay isang investor, owner ng mga iba-ibang negosyo. Graduate siya sa ibang bansa. Si Michael J. Needham ay isang Chief Strategy Officer of MindU. Siya ay responsible for studying market demand development and designing high-impact strategies for MindU. Ang MindU ay isang private organization para sa mental health. Si Michael ay Chief Operating Strategy Officer ng MindU at nagtapos siya sa London School of Economics and Political Science. Mahilig din sa sports si Michael at music. Hindi lamang yun, siya ay mahilig sa negosyo dahil marami na siyang mga negosyong pinut up at siya talaga ang nag-handle nito. Recently lang ay nagtayo nga sila ng Coop na isang salon shop for beauty. Kaya naman marami talaga ang namangha sa kanya dahil sa galing niya sa negosyo. Ngayon nga ay spotted ang dalawa sa airport kung saan na hindi naman sila nakitang magkasama. Pero ayon sa insider sa loob ng eroplano ay halos magkatabi sila. Kaya naman sa ulat ni Ogie Diaz ay hindi niya kinukumpirma kung si Bea na nga at si Michael. Pero ayon sa kanyang source ay mukhang nagkakabutihan na nga ang dalawa at wini-wish nga ni Ogie na sana matagpuan na nga ni Bea ang totoong lalaking magmamahal sa kanya. At kung si Michael naman daw ito ay masaya siya para kay Bea Alonzo. At sinasabi din ng mga netizens na hindi naman nakasalanan ni Bea kung ma-inlove siya muli kasi hiwalay naman na sila ni Dominic at unang-una ay si Dominic ang nakipaghiwalay kay Bea, kaya karapatan naman din ni Bea na lumigaya. Marami din nga nagsasabi na umattend na pala nga itong si Michael sa occasions ni Bea. At makikita nga dito na nandun si Michael na may mga kausap din silang ibang friends ni Bea Alonzo at kung saan nandun din nga si Vice Ganda.
Maraming masaya for Bea Alonzo. Ngayon ay nirerespeto nila ang pananahimik ni Bea dahil siguro nadala na ito dahil sa pagiging public ng kanilang relasyon. Ngayon ay gusto niyang maging tahimik na lang muna ang kanyang love life. At kay Dominic Roque, wini-wish din ng mga karamihan na sana ay matagpuan niya na rin ang babaeng mamahalin niya. Pero ang maganda naman ay pina-follow pa rin naman ni Bea at Dominic ang isa't isa. Siguro ay naghiwalay sila ng maayos na may respeto sa isa't isa. At kay Bea, sana nga ay siya na ang the one for you. Para naman kahit papano ay matuloy din ang iyong kasal sa iba. Until next time, bye!